May pinapakulo na ako ng tubig. Lagyan natin ng asin, paminta powder. Ilagay na natin ang broccoli. I-steam lang natin ito guys ng sandali, tapos tatanggalin na natin kaagad dito sa tubig na kumukulo. Tama na ito ang pagka-steam guys, tatanggalin na natin sa tubig. Ang broccoli kailangan i-steam lang ng panandalian na hindi ma-overcook para ito ay malutong. Ilagay na natin ang butter. Ilagay na natin ang broccoli. Paminta powder. Ilagay na natin ang cheese. Cheese na ginadgad ko na guys. Ilagay na natin guys ang manok na breast chicken. Pinirito ko ito, nilagyan ko ng asin at Korean powder at paminta. At lagyan pa natin ng cheese sa ibabaw. Tikman natin. Sarap. Malinamnam. Luto na ito guys. Hahanguin na natin. Please subscribe, like and share. Thank you for watching.